Humihingi po sila ng tulong na mabigyan po ng hustisya ang nangyari sa kanyang ah, apo. Ito po kasi ay eight months nang ah, pregnant. At ang ama po ay ang stepfather po mismo nito, attorney.
Ah, Lola, ano ba nangyari? Ano ba yung relasyon nito ni Precious at nung stepfather niya at bakit nagkaroon sila ng ganyang tagpo?
Hindi ko rin alam, sir, kasi noong October eleven na discover ng teacher na buntis na siya.
Mm-mm.
Ging- Tinulungan siya ng teacher, sir.
Mm-mm.
Saka namin nalaman na ano, mga one week na.
Pero Lola, kayo po yung kasama sa bahay.
Na, hindi po, sir.
Oo.
Dito ako sa Maynila, doon sila sa Palawan.
Sino yung kasama nito ni Precious sa bahay?
Yan po yung kapatid niya, tsaka yung, mm, tsaka yung, may isa pa pong batang maliit.
Silang dalawa lang, pati yung stepfather. Bali tatlo lang sila. Ah, so lahat bata tapos stepfather lang.
Yes, sir.
Oo. So nalaman nyo lang nitong nabuntis na si Precious.
Last week lang, sir.
Oo. Precious, ano ba nangyari? Ano bang ginagawa sa'yo ng iyong papa o stepfather?
Ginagalaw niya lang po ako eh. Yung naghaharutan lang po kami nila ng mga kapatid ko.
Nag, naghaharutan kayo ng mga kapatid mo. Ah, ikaw, ikaw lang ba yung babae sa mga kapatid mo o meron pang iba?
Eh, pati po yung kapatid ko si Pati po yung kapatid ko.
Ano? Pati ilang-ilang babae kayo magkakapatid?
Dalawa lang po.
Dalawa tas isang lalaki. Kayong dalawa nung kapatid mong babae yung hinaharot ng stepfather mo.
Opo, nagla kami pong tatlo ng mga kapatid ko.
Kayong tatlo ng kapatid. Anong ginagawa sa'yo ng stepfather mo?
Wala naman po, nagharutan lang po.
Harutan? Paanong harutan?
Yung kilitian lang po.
Kilitian lang. Pero pa- paano ka nabuntis? Precious. Kung harutan lang.
Ano lang po, tuwing gabi lang po na ginagalaw niya lang po ako.
Ginagalaw ka nino ni papa mo tuwing gabi.
Si Papa po.
Bakit? Bakit ka daw niya ginagalaw?
Hindi ko rin po alam.
Kailan to nagsimula, Precious?
Hindi ko na rin po matandaan.
Pero si papa mo ginagalaw ka niya every night. Mm-mm.
Hindi naman palagi.
Hindi naman kada gabi. Pero madalas kanyang ginagalaw.
Opo.
Nasabi ba sa'yo ni papa mo bakit?
Wala po.
Naisip mo ba kung bakit ginagawa yun ni papa mo?
Hindi po.
Hindi. Oo. So ano mga ginagawa sa'yo uh, tuwing gabi? Tinatabihan ka niya palagi.
Hindi naman po kami magkatabi matulog po.
Hindi kayo magkatabi matulog. Sa ibang kwarto ka o sa ibang kama?
Hindi, isa lang po yung kwarto sa bahay namin.
Oo. So sa ibang kama ka.
Isa lang din po.
Pero tinatabihan ka niya.
Opo.
Sige. Wala namang kakaibang ginagawa si papa mo aside doon.
Wala naman.
Ikaw lang ba yung ginagalaw ni papa mo or yung ibang kapatid mo ginagalaw din niya?
Wala po.
Ikaw lang. Oo, sige. Siyempre, sensitibo tong tanong, no? Si papa mo lang talaga yung gumalaw sa'yo, wala nang iba.
Meron pa po.
Meron pang iba. Sino naman tong iba?
Yung guard po yun pero hindi po yun alam ni Papa.
Yung guard. Saang guard?
Yung guard po ng tumatakbo dating mayor.
Yung guard ng tumatakbong mayor dati, nagalaw ka din. Paano ka nagalaw?
Kasi po lagi po siya pumupunta sa bahay tapos po
Pumupunta siya sa bahay dahil
hindi ko po alam, nakikipagkwentuhan lang po siya.
kaibigan siya ni papa mo.
Hindi po.
Nakikipagkwentuhan siya sa'yo. Nagalaw ka rin noon.
Opo.
So si papa mo at yung guard yung nakagalaw sa'yo.
Opo.
Oo. Uh, alam ba ni papa mo na nagalaw ka ng guard?
Hindi po.
Hindi, patago lang din. Oo, sige. Sige.
Pero, ah, attorney, pwede ba nating ma-confirm? Kasi as per our researcher, ah, may sinasabi na may relasyon daw kayo
Oo.
Wala.
ng... May rel- tama po ba, nanay?
Na ano, sa, ano ma'am?
May, may relasyon daw po. I think si Precious
Sa,
sa stepdad niya, kung tama yung pagkakaintindi ko.
may relasyon sila, ma'am.
May Precious, may relasyon kayo?
Wala po.
Wala. Ayaw mo sa ginagawa ni papa mo. Hindi mo gusto yung ginagawa ni papa niya.
Ang, opo, ang umamin po.
Kasi meron siyang ano, sir, eh. Meron silang conversation eh.
Oo, nanay, regardless naman. Ilang taon ka na, Precious, ngayon?
thirteen po.
thirteen. Oo. Sige. At alam na, para lang po sa information ng ating mga netizens, ano, uh, si Baby, si Baby Ses ay uh, siya po yung nakakakita at nakikwento naman po niya. Hindi lang po siya makapagsalita ngayon ng malinaw. Pero nakikita din niya talaga na ginagalaw uh, si Precious nitong kanilang stepfather. Malinaw na malinaw naman po at buntis naman po siya, confirmed naman, ano. Uh, whether yan ay dahil sa stepfather mo o sa guard na isa, pero dapat pareho yung makasuhan. Uh, nanay, lola, ito po no, simple lang to.
Oh, sige, sir.
Uh, kahit hindi na po natin kausapin yung iba, pero magkakausap po tayo para lang po mabigyan po kayo ng assistance din at mabigyan ng guidance tong si Precious, pati na rin po tong si Ses dahil nakikita po niya you know, yung kalaswaan na ginagawa ng stepfather nila.
Okay, sir. Okay, sir.
Ito po ay uh, klarong-klarong rape. Ginusto man po ni Precious or hindi, dahil under sixteen years old pa lang siya.
Opo, sir. Opo, sir.
According sa batas natin, rape na po yan.
Oho.
Pwede pa statutory rape. Ibig sabihin, kahit ginusto man, kahit may consent man, statutory rape pa rin po yan.
Ah.
Kasi bawal po makipagtalik under sixteen years old.
Mhm.
Ano, so automatic po yung rape at may pagkakakulong yan ng reclusion perpetua o panghabang buhay na pagkakakulong. Hindi po pwedeng gawing depensa na magkarelasyon kami.
Oho.
Kami naman, 'di ba? Ginusto naman niya yan kasi bawal po at statutory rape po ang tawag dyan.
Oho.
Buti na lang po at uh, nabago na yung ating batas ano, at na-increase na yung age from twelve to sixteen. Pero kahit naman po, kay Precious, matanong kita, uh, kailan nagsimula uh, kang galawin ni papa mo?
Hindi ko na po matandaan.
Hindi mo na rin matandaan, pero matagal na.
Opo.
Mga ten years old ka, ginagalaw ka na ni papa mo.
Hindi po.
Hindi naman. eleven.
Hindi pa rin po.
Mga twelve, ginagalaw ka na niya.
Opo.
Oo, kasi buntis ka, eight months pregnant ka na ngayon. Eh. Pero nonetheless, ito ay rape. Ano, klarong-klarong statutory rape to. Pwede pang qualified rape kasi nga stepfather mo yung gumagalaw sa'yo. Kausapin muna natin yung ating social welfare officer ng Roxas Palawan, si Ma'am Rafaelita Juan. Ma'am, si Attorney Joren Tan po to ng Wanted sa Radyo.
Hi, uh, yes, attorney. Good afternoon po.
Opo, good afternoon po, ma'am. Ma'am, na pumunta na po ba sa opisina ninyo, sa tanggapan ninyo itong ating complainants?
Ah, yes, sir. Ah, pumunta doon si, an, hindi, si Precious po ang pumunta sa opisina namin kasama po yung kanyang ah, teacher.
Mm-mm. Kasama ang kanyang teacher. At ano naman po yung nabigay natin sa kanilang tulong, ma'am?
Kinounseling po kaagad natin yung bata nung time na yon.
Opo.
Then, nirefer din po natin agad siya sa P N, ah, medical legal po, sa P N P, then sa, tawag dito, sa R H U po para siya ay ma-examine.
Mm-mm. Mm-mm.
Then, na ipa-ultrasound na rin po yung, yung bata.
Mm-mm.
Kaya po nakita natin na siya pala ay pregnant na ng eight months.
Pregnant na. Oo. Ma'am Rafaelita, pwede po ba natin i-ensure na continuous yung counseling dito kay Precious at mabigyan naman natin siya ng financial assistance kung available dyan sa Palawan din po, sa opisina ninyo?
Ah, yes, sir. Yes po. Actually, meron din po talaga tayo. May financial assistance tayo para sa kanila.
Opo.
Lalo na po kung sakali mag-start na yung mga court hearings, kung sakali may ano na natin po yung case.
Kaso, opo.
Ah, opo, opo, sir.
Pero kumusta naman po itong si Precious sa findings ninyo sa counseling?
Actually, attorney, nung nag-usap kasi kami, kasi uh, twice pa lang kami nagkausap, kasi nga may series of counseling pa sana tayong gagawin. Ang problema is, bigla na lang silang nawala dito sa, sa atin, nang hindi po na sila nag-inform.
Mm-mm. Mm-mm.
Parang naano talaga siya ng, ng stepfather na ta, nung unang nag-usap kami, pangalawa, never po talaga siyang nagsalita. So wala po talaga tayong nakuha sa kanya kahit pa man po yung ultrasound at yung ibang mga findings ay nagsasabing stepfather mo ang gumawa nito sa'yo, pero hindi po talaga siya nagsalita.
Mm-mm. Mm-mm.
So kaya ang nangyari po sa kapatid tayo, nakakuha po ng exact information.
Tama. Andit. Opo. Opo. Ah, Ma- Ma'am Rafaelita, pwede din po ba nating i-undergo sa counseling itong si Ces? Dahil yun nga, nakikita niya eh, yung kagaguhan na ginagawa nitong stepfather nila.
Yes, sir. Opo, opo.
Oo, sige.
Yung, yung bunso po.
Pwede po ba, ito na lang Ma'am Rafaelita, no? Uh, yung kuwan natin. Sana po mabigyan ng counseling at uh, sapat na assistance both itong si Precious at si Ces.
May plan po ba silang bumalik?
Ay, so hindi na babalik, Lola.
Hindi ko na sila ibabalik doon, sir.
Dito na sila. Oo.
Pero yun po, sir, yung problema <laughs> natin ngayon, yung papagpa-file natin po ng kaso.
Opo ma'am, kami na po bahala mag-assist sa kanila uh, as regards dyan sa pagpa-file ng kaso.
Although may...
Alam po naman po namin ma'am na dyan dapat sa Palawan i-file yung kaso na to.
Yung opo, sir.
Opo.
Yes po.
Sige po ma'am, uh, magkikita-kita pa rin naman po kayo uh, pero under a different circumstance na po. Basta po yung importante po sa amin, Ma'am Rafaelita, uh, tuwing pupunta po dyan sila Precious at Ses, ay mabigyan po sila ng sapat na assistance.
Okay, sir. Yes po, attorney.
Opo.
Base po sa ating researcher, kaya lang po pala nalaman nila nanay na si Precious, si Precious po ay buntis, nagdadalang tao, gawa po ng yung teacher daw po sa school, naghihinala nga daw po.
Oo nga, oo nga, oo.
And then dito po sa sa conversation, um, ayaw mong ipakulong yung stepfather mo.
Oo. Ano bang gusto mo mangyari, uh, Precious, dun sa papa mo?
Hindi po siya makulong.
Pero sa pananaw mo ngayon, Precious, uh, tingin mo ba tama yung ginawa ni papa mo sa'yo? Hindi. Pero bakit ayaw mo siya makulong? Sige. De, uh, nonetheless, Shari, no, uh, mapa, hindi po material dito, no, lalo-lalo sa ating mga netizens. Uh, syempre si Precious ay minor pa, no, at a tender age of thirteen, uh, she doesn't know what is right or what is wrong according to the law, no.
Mhm.
Uh, pero kahit po nandyan naman si Ses, kitang-kita naman na buntis si Precious at klarong-klaro naman talaga na yung allegations natin, eh, talagang ginalaw si Precious ng kanyang stepfather.
Mhm.
Kahit po hindi si Precious yung ating complainant, yung legal guardian, ito si Lola, pwede po siyang maging complainant natin. Sergeant Leia Barone, magandang hapon po.
Hello sir, magandang hapon po.
Yes.
Pasensya na, medyo maingay kami dito.
Pasensya na po, no? Quick lang po.
Okay lang po, okay lang po.
Opo, mabilis lang po tayo.
Sir, nagpapasalamat nga ako na ano, na nakarating yan dyan sa inyo, yung Lola.
Opo.
Kasi yung binigay po ng number sa akin ng D S W D nila ay hindi makontak.
Opo.
Itinetext ko po sila na i-provide po nila ako ng birth certificate ni Princess. Kasi po, minor de edad siya, siya po ang kinuhaan ko ng affidavit. Tapos, yung pala, nakiusap nga po ako kay Ma'am Bara, Julian Bara, na huwag mo nang paalisin sila ng Palawan hanggat hindi na ipapile ang kaso.
Mm-mm. Opo. Mm-mm.
Kasi po diba, sir, minsan sa piskal, may mga hinihingi pa na requirements. O di kaya minsan, pag nakulangan sa affidavit, nagpapa-supplemental pa.
Tama.
Kailangan po ng pirma nila.
Tama po. Tama po.
Opo. Kaya yan talaga, sir, madali ko sana yan, ma-file before ako manganak.
Pero, uh, sir, sige po, Nay. Opo.
Kaya lang, nakaalis na po sila.
Sige po. Pero, Sargento, ready na po yung complaint.
Opo, opo. Birth certificate na lang.
For filing na lang po.
Opo, opo, filing na po.
O, sige. Okay po, Sargento, okay na po yan. Ano, uh, pag-uusapan na lang po namin yung logistics dito kung paano natin ma-file.
Mm-hmm. Opo.
Sino po yung ating complainant, Sir Sargento?
Ang, ang ano po, ah, parang tatayo, sir, yung kapatid na lang, siya kasi yung kinuha natin ng affidavit.
No, sige. Oh, magbibigay naman ata ng affidavit itong si Precious din, uh, Sargento.
Oo. Tapos, oo.
Pwede naman namin makausap dito at mabigyan ng assistance at mailagay natin dyan.
Opo. Ma- mabuti nga dyan, sir, umamin sa inyo.
Opo, opo. Uh, umamin naman po siya.
Kasi sa amin, sa amin talaga, sir, grabing kausap namin yung kumbinsi namin na Ano, umamin siya kung sino may gawa sa kanya kasi talagang ano kami na yung ano, si father niya kasi pinuntahan din po namin yan yung bahay nila.
Mm.
Nakita po namin na maliit lang yung kwarto, isa lang, tapos sama-sama na sila doon. Kaya talagang posible po mangyari yung rape.
Mm. So,
Tapos mat mano po eh, maganda yung yung salaysay ng kapatid, talagang matibay.
opo, opo.
Oo.
Kaso, opo, hindi po namin, hindi po makapagsalita ngayon, no, si Ces.
Oo.
Pero anyway, Sergeant, uh, pwede po ba nating maimbestigahan din kasi may additional allegation dito si Precious, Sargento, na pati daw yung dating guard nung tumatakbong mayor natin dyan sa Roxas, eh, nagalaw din siya.
Opo. Opo. Opo, kung ano po, magbigay lang po siya ng affidavit kasi po ang nangyari nakaraan, ayaw niya talaga mag, ano, magbigay ng affidavit. Parang may pinoprotektahan po siya.
Opo. Opo.
Tapos, nagbanta pa nga yan siya, sir, na pag pinilit siya na na-stress na raw siya, magpapakamatay daw siya.
Nako. Sige.
Pinakuha sa akin yung la- ano, yung laboratory niya, yung kanyang ultrasound. Pinakuha niya doon sa kapatid ng stepfather niya.
Mm-mm.
Mm, na pag
Sige. Pero, uh, Sargento, nakausap niyo ba tong uh, stepfather niya? Itong si Arnold Merlin?
Opo, pumunta kami doon. Pero ano kasi nung time na pumunta kami doon, may sakit yan yung ano, yung kapatid niya.
Mm-mm. Na ano po sabi nito ni Arnold?
Oo. Ano ang ang sinasabi niya, parang yung blame, sir, bakit buntis si Precious, ay inano niya kay Precious kasi lakwatsera daw yung bata, umalis daw ng bahay. Yun din po yung sinabi niya doon sa mga teacher.
Biniblame niya si Precious dahil
Oo, na lakwatsera daw, umalis daw ng bahay.
Lakotsera. Oo.
Oo, baka parang inaano niya na nabuntis ng iba.
Ah, pero hindi daw siya yung nakabuntis.
Mm. Mm, pero tinanong ko yung kapatid, sir, taliwas naman doon sa sinasabi ng kapatid.
Mm. Mm-mm. Tama. Mm-mm.
Mm.
Sige. Oo.
Opo.
Sige. Sige, Sargento, ready lang natin yung complaint at mabibigyan naman namin ng tulong itong sila Precious at para ma-file natin yung kaso dyan sa Palawan.
Opo. Kung makakabalik sana sila, sir, mas maganda.
Okay? Opo.
Tapos, oo, pero kung ano, sir, kung kaya nilang i-provide yung birth certificate ni Tess, ipadala na agad po nila through L B C para po maipa-evaluate natin sa fiscal kung sapat na yung mga dokumento na i- na i-submit natin.
Sige po. Sige po, Sargento.
Opo.
At tutulungan po namin ano, itong sila Precious at sila Ces para po uh, maaksyonan at mabigyan natin ng hostisya.
Mm. Opo. Kaya nga po, hinihintay ko rin po, sir, eh. Sabi ko kasi, mabuti kung tatawag yung staff ni Tulfo para malaman ko kung ano talaga yung number na ginagamit ng lola ni Precious.
Opo. Opo, uh, Sargento, kami na po yung makikipag-coordinate sa inyo from now on.
Mm.
Okay?
Opo.
Opo. Sige po.
Pero sir, may ano po ako, kasi doon sa bahay ng mga In-laws ko, medyo mahina ang signal namin sa Smart.
Ano po yun, Sargento? Okay lang po, Sarento.
Kung oh, oo.
Kami na po bahala mag-adjust dyan, no? Huwag po kayo mag-alala. Kami na po yung makikipag-coordinate sa inyo.
Kung okay lang po sana, nasa Messenger tayo mag-usap kasi, oo, oo.
Opo, sige po. Opo, sige po, Sarento. Opo, sige po.
Paunahan ko na po kayo kasi baka hindi niyo po ako makontak.
Sige po.
Opo, okay lang po, Sarento. Wala pong problema.
Okay.
Kami na po bahala dyan. Okay?
Oo, i- i-text lang po sa number, eh, i-text lang po ako sa number ko po.
Opo, opo.
Mm.
Opo, sige po. Thank you, thank you, Sergeant uh, Barone, sa inyong tulong at aksyon.
Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you po.
Maraming salamat po. At magpagaling din po kayo at kakapanganak nyo pa lang din po.
Ah, maraming salamat din po. Tulungan, natulungan niyo rin kami.
Opo.
Sipag din ni Sergeant.
Natulungan niyo rin kami, sir.
Masipag si Sergeant.
Apo.
Sige po, Sar- Sergeant uh, Lea Barone. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo.
Maraming salamat, sir.
Lola, ganito, no, uh, yung gagawin natin. Kahit ayaw ni Precious, pwede natin siya ma-file ng kaso. Okay? Matibay naman yung testimony ni Ces. Meron din naman tayong mga testimony ni Precious. Pwede po kayo yung tumayong legal guardian ngayon at makapag-file tayo ng kaso ng statutory rape.
Opo, sir.
Ginusto man to ni Precious or hindi, rape pa rin to sa mata ng batas.
Opo.
Okay? So, pero po, Lola, kailangan pong ma-file yan sa Palawan. Kasi dun po nangyari yung krimen. Sa Palawan po ginawa yung pangre-rape.
Opo, sir. Opo, sir.
So, kailangan nyo po talagang bumalik doon sa Roxas, Palawan at mag-file ng kaso.
Mhm.
Opo. So, importante importante po na nandoon kayo para po sa mga hearing ni fiscal at sa hearing po sa korte. Pwede naman po natin yan, Lola, gawin pagkatapos ng mga anak. Wala naman pong problema yon.
Ah, okey, sir.
Opo. Para dito na muna siya, maalagaan siya dito, mabigyan siya ng tamang counseling.
Sige, sir.
Pwede pa kami tumulong pang tum- tumulong sa kanya para uh, ma-refer siya sa, sa, sa isang psychologist, ano? At mabigyan din siya ng tamang mga advice at baka maresetahan siya ng mga gamot.
Oho. Oo.
Then, ano, at dito na lang muna siya. Sisiguraduhin po natin na dapat po ma-filean to ng kasong rape itong si Arnold dahil balahura siya. Pati yung mga step uh, daughter niya ay ginagalaw niya sa harap pa mismo nitong ten years old.
Kaya nga, sir.
Grabe.
Kaya nga, sir.
Opo. Sige po, uh, hintayin na lang po natin. Tutulong po kami. Ano, tutulong po ang uh, opisina ni Senator Raffy Tulfo.
Salamat, sir.
Tutulong po yung tanggapan namin dito sa Wanted sa Radyo para po maiayos natin at masigurong healthy itong si Precious pati yung baby niya.
Sige, sir, salamat po, sir.
Mm-mm. Kausapin natin si nanay ni Precious. Nanay!
Attorney.
Opo, uh, kumusta po kayo dyan sa Saudi?
Ah, ah, medyo okey naman po.
Opo. Nanay, tingin niyo po, bakit po ginawa to nung kinakasama niyo?
Wala po akong idea sir, kasi kahit po ako hindi po ako makapaniwala talaga na magagawa niya po 'yan. Kasi sobra po ako nagtiwala sa kanya kaya nga po sa kanya ko 'yan iniwan, eh. Sobra po ako nagtiwala sa kanya. Nung una po talaga, wala po talaga akong i na nang nang nalaman ko po na buntis na 'yan siya, kailan lang din po nung sinabi ng teacher niya sa akin, wala po akong hindi po pumasok sa isip ko na siya yung may gawa.
Mm-hmm. Bakit, Nay? Kumusta ba to si Arnold nung magkasama pa kayo nung nandito ka pa sa Pilipinas?
Okey naman po 'yan siya, mat matino naman po yung pag-iisip niya, hindi mo po siya makitaan na may pagkamanyak siya sa babae o ano.
Mm-mm.
Kahit nga po sa akin, hindi nga po yan nag-aano. Pero ito pong mga ano, huli talaga na napag-isip-isip ko lahat ng mga pahiwatig sa, na, sa akin ng anak kong yan si Ces, na matagal niya na po talaga gustong sabihin sa akin.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero hindi ko ho napansin na may gusto siyang sabihin sa akin tungkol kay ate niya at kay papa niya.
Mm-mm. Sige. Nanay, sige po. Uh, ano pong gusto niyo sabihin dito kay Precious at kay Ces?
Yung anak ko po kasi talaga na yan na panganay, may pagkamatigas po talaga na ulo.
Mm.
Sabi ko nga sa kanya, magsabi lang siya ng totoo.
Mm-mm.
Hindi, hindi ako magagalit sa kanya, intindihin ko pa rin po siya.
Mm-mm.
Nanay niya po ako eh.
Mm-mm. Sige po.
Ngayon, ngayon, nagpapasalamat po ako ngayon dahil kahit papaano umamin na rin siya.
Mm-mm.
Sa pangalawa ko pong anak, nagpapasalamat din ako yan sa kanya kasi sobrang malasakit niya sa akin.
Opo.
Nagsabi siya na ano, kahit hindi siya direktang nagsabi sa akin kasi tinanong ko rin ho yan siya eh.
Mm.
Na may ginagawa ba si papa mo kay ate mo? Hindi po siya umamin sa akin. Umamin po siya sa ibang tao. Siguro takot sila na kung ano pong ano masabi ko sa kanila.
Mm. Opo.
Baka hindi ko po sila paniwalaan.
Opo. Sige po, nanay. Uh, Precious, ano, baka may gusto kang sabihin kay mama mo. Wala, walang gusto. Sige po, nanay, ano, uh, wag po kayo mag-alala. Tutulungan po ng opisina ni Senator Idol Raffy Tulfo uh, dito po sa Wanted sa Radyo, itong sila Precious at Ces para po maaksyonan natin at makamit natin yung hustisya, nanay.
Thank you po, sir.
Opo, sige.
Thank you po sa inyo.
Sige po. Maraming maraming salamat din, nanay. Ano, wag po kayo mag-alala. Kami na pong bahala dito uh, sa inyong mga anak. Para lang po sa kaalaman ng lahat, Sharia, no?
Attorney.
May nabasa ako dito at medyo nainis ako, no, sa isang comment.
Attorney.
Uh, unfair daw yung batas, sinasabi.
Yes po.
Uh, kasi ginusto naman ng bata. Hindi po unfair yung batas sa pala sa dating na yan.
Mm-hmm.
Ano, hindi po alam ng bata, ano, thirteen years old, under sixteen years old, hindi po alam yan at wala po yung uh, wastong isip para magsabi na tama or mali yung ginagawa.
Mm.
At stepfather pa po yan. Hindi po kasalanan dito, no, ng biktima yung nangyari sa kanya. Bagkus kasalanan po ito ng taong nang abuso sa kanya, ginagamit yung uh, pwesto niya sa buhay, no, yung relasyon nila bilang ama at anak, at binalahura ano itong si Precious. Naiintindihan ko yung uh, lagay ni Precious ngayon, hindi niya pa alam kung anong gusto niyang gawin.
Mm-hmm.
Siyempre, no, uh, dahil nga ayun, uh, bata pa siya, thirteen years old pa lang, di ba? Wala pang <laughs> thirteen years old na makakapagbigay talaga ng wastong at sapat na consent. At tama po yung batas natin at hindi po yan unfair. Ano? Basta thirteen years old po, uh, under sixteen years old, Rape po yan, ano.
Mm-hmm.
Ginusto man sa hindi, may consent man o hindi. No, statutory rape po yan.
Okay.
So, sige. Ah, Lola, wag po kayo mag-alala. Kami po ang bahala dito kay Precious at kay Ses.
Salamat, sir.
Opo, tutulungan po namin kayo.